Nagmistulang palaruan ang Kalayaan Ground sa Malacañang. Naglaro, naghabulan at nagkulitan ang maraming bata sa Nationwide Gift-Giving Day. Tuwang-tuwa ang mga bata sa slide, bubbles, food stalls at sa iba pang nakalatag sa palasyo. Ani ng 12 taong gulang na si Almea, panandalian niyang nalimutan ang pressure sa paaralan.
Sobrang saya ko po kasi na-lessen po yung fear ko na pakikipagsalamuha po sa ibang tao and na medyo nawawala din po yung social anxiety ko.
Parang simula na ng Pasko nila. Masaya kasi sila talaga nag enjoy. Tingnan nyo naman po, wala akong mga alaga. Taon-taon sana meron.
Isa si Almea sa 2,000 batang naglaro sa palasyo. Nasa 15,000 bata naman ang nagdiwang ng Gift-Giving Day sa iba't ibang parte ng bansa. Mainit ang pagsalubong ng mga bata kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Nagbigay sila ng mga regalo at loot bag sa mga bata.
We all know that Christmas is really about the children. And we always have a Merry Christmas when the children have a good Christmas. Na makita natin ang inyong mga ngiti na kayo naman ay pag sinabing Merry Christmas ay may kabuluhan.
The president believes that Christmas is for the children. And besides giving gifts to everyone, we also want to give them a good Christmas experience.
Lahat po ng mga centers namin ay hinanda po namin. May mga games po sila and then may mga loot bags.
Nagpasalamat din si Marcos sa mga nag-aaruga sa mga bata, lalo na sa mga nakisaya at nakiisa sa pagdiriwang. Daniza Fernandez, CNN Philippines.